My, my. Uy, Tox!
Oy, pre, musta?
Pa, eto, oo, nagkukwento kami.
Diyan pala kayo?
Pasok! Ano, kamusta?
Ayos lang.
O, Tox?
Ano, musta? Balita.
Eh, okay lang. Ano, anong balita? May lakad ka ba?
Wala nga eh, nagugutom ako. Gusto kong kumain sa labas eh.
Aba, masarap yan. Eh, ikaw, Papa Ken.
Ako, may malalakarin ako.
Importante ba yan?
Importante, importante.
Eh, wala tayong magagawa. Ikaw, Tox.
Ay, ay siya, ako mauna na.
So, paano?
Ay, bibili ako ng kabsa sa labas.
Abay, sige, sige.
Ha? Ngayon, ano, ano?
Sige. Sige ako. Sabay na rin ako.
Sasabay ka na rin.
Hmm.
Ah, sige. Aba, lalakad yung mga papa namin. Magko-content ako mag-isa ngayon. Kailangan di nila malalaman na magbabakla-baklaan ako ngayong araw. Yan na, tulog ako.
Two thousand years later.
Teka. Mahina ang kapangyarihan ko ah. Kailangan kong gumawa ng masama. Dito kaya. Mapunta. Uy, bukas ang pinto.
Ay, nako. Asan kaya yung dalawang papa na yun? Pag nalaman nila nakita ko nagbabakla-baklaan na naman ako. Lagot na naman ako sa mga papa ko na yan. But anyway, the show must go on. Magko-content ako ngayon. Ay, Pogi.
Anong pogi-pogi sinasabi mo? Hold up to!
Ay, Pogi. Huwag naman, Pogi.
Ilabas mo!
Wala akong pera.
Cellphone!
Ay, huwag, Pogi.
Ilabas mo! Akin na yan!
Pogi, huwag po. Tulong! Help! Help!
May nanghihingi ng tulong ko. Bitawan mo yan! Bakit?
Tulong!
Sino ka ba?
Tulong!
Ako ang kakampi ng naaapi. Ako, si Super Tutoy.
Eddie, wow! Pogi, kumbikatang yung hero na to.
Tumigil ka!
Ah! Ah!
Isa na kaya yun? Super Tutoy!
Lumaban ka ng patas!
Parang kilala ko yun ah. Pamilyar sa akin yung lalaki na yun kanina. Hmm.
Two thousand years later.
Ah, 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 ano bang nangyari sa mundo? Ang cellphone ko! Gutay-gutay na ang aking katawan. Gutay-gutay na ang aking kalamnan. Buisit na adik yun. Superhero na ex-convict. Diyos ko! Ah!